Simpleng buhay dito sa India, guys. Pangalan mo is, yung, ang magiging middle name mo is yung middle, ay, pangalan ng asawa mo. So ako, if magpapalit ako ng pangalan, ang magiging pangalan ko is Elaine Milan Bay, Milan Bay? Elaine Milan Kumar. Elaine Milan Kumar Patel. So, ganun yung magiging pangalan ko. And nagluluto kami ngayon ng samosa and medyo huhuba naman na mami samosa ane.
Sila dun sa kabilang bahay.
So, habang nandun sila sa kabilang bahay and bumibi sila doon, nagre-re- at, at dos sana. So, eight to ten people.
Char.
Ang pinapa-upload bago ko ilagay sa refrigerator, ini-ready na si Papa dito para tikman niya nga kung luto ba yung...
Ito lang natin mga baso.
Ayan, nagsasampay kami ngayon ng mga damit, guys. Kay Chedingly.
Goy.
Nandito kanina si Krushnavi.
Goy.
So, ito yung ano niya, gatas niya. And nagsasampay na kami ng mga damit doon. Simpleng buhay dito sa India, guys. Ay, tiyan eh. Naong Milan etle. Agay, patigyo. Dito pala, guys, meron silang ginawang ano, gatya. So, kanina, yung mga auntie dito, umupo sila.
પેલી દૂધ લેતી જજે.
Dito sila, ah, ah. Dito sila nag, ano, nagbilog-bilog ng mga ganyan kasi mainit nga dito and sa kabilang bahay siya. So, wala silang space ng paglulutuan dito. And ito yung mainit na lugar. So, ayan. Nagsasampay na si Mami ng damit. Simpleng buhay dito sa India, guys. So, kakatapos ko lang maligo, guys, and basang sisiw pa ako ngayon. Kasi ano, kasi, ang tawag dyan, pinapatuyo ko pa yung buhok ko. Uh, aalis yata si na Mami mamaya, meron silang pupuntahan. Tapos, si Milan, meron siyang trabaho. So, ako, maiwan daw ako mag-isa dito sa bahay. And, magsasagot tayo ng mga question pala. Meron nagtatanong. Mer- merong mga curious kung paano ba yung middle name ng baby namin ni Milan. So, di ba sa Pilipinas, kapag sa middle name, guys, sinusunod natin yung apelyido ng nanay natin. Like, Uh, kunwari ako, pangalan ko is Elaine. Alam niyo naman yung sistema sa Pilipinas, yung apelyido ng nanay natin, yung magiging middle name natin. Pero dito sa India, guys, yung pangalan ng tatay, uh, yung pangalan ng tatay mo, yun yung magiging middle name mo. Kagaya na lamang ni Milan, yung pangalan ni Milan is Milan Kumar. So, yung magiging, yung magiging pangalan ng baby namin is, yung, kunwari, pipiliin namin na name ng baby namin is Milan, Milanes. Oh, yung pangalan niya nun is Milanes Milan Kumar Patel. Ganun yun siya. Susunod yung pangalan nung tatay. Pero, hindi susunod yung apelyido nung nanay. So, para sa may katanungan, lalagay ko kung sino yung nagtanong. Very curious siya. Hene, mami. He kami uwa to India, ma.
હું હતું?
Tamaru papa nam huche.
Chimanbhai.
Chiman bay. Tamaru nam suche.
Vilasben.
Bu- full, full nam.
Vilasben Chimanbhai.
Ah.
અને લગ્ન પછી પ્રવીણભાઈ થઈ જાય.
Ah, kapag naman kinasal ka na, guys, ang sinasabi ni Mami, kapag kinasal ka na dito sa India, ang magiging pangalan mo is, yung, ang magiging middle name mo is yung middle, ay, pangalan ng asawa mo. So ako, if magpapalit ako ng pangalan, ang magiging pangalan ko is Elaine Milan Bay, Milan Bay? Elaine Milan Kumar.
Milan Kumar. હમ.
Elaine Milan Kumar Patel. So, ganun yung magiging pangalan ko, guys. Para ma-distinguish nila kung sino yung anak ni ganyan, kung sino yung asawa ni ganyan. So, sinusunod talaga nila yung pangalan. And yung babae, wala silang makukuha, guys. Kasi, yung mga pangalan kasi, ay mga surname kasi nila dito, guys, Patel, Patel lang din eh. Like, for example, si Mommy, Patel siya. Si father-in-law, Patel din siya. So, kung ikukumpara natin siya sa, ano natin sa Philippines, magiging, ano nun siya, Elaine Patel, Patel. Diba? Kaya, mas sinusunod nila sa, sa pangalan ng tatay or pangalan ng asawa. So, ganun siya, guys. Um, and ano pa, uh, hindi lang, hindi lang ganun yung sistema, iba-iba. Sa ibang mga lugar, wala silang mga surname. Yung ibang mga lugar, sinusunod nila yung pangalan nila or yung apelyido nila, kung saan sila nakatira, ganun. Sobrang complicated. Kaya kung nasa India kayo, guys, uh, ano yung sistema nyo and saang part kayo ng India? Sobrang complicated, hindi siya ano, unified. Hindi unified yung pagbibigay ng pangalan dito sa India. Kaya, ang daming complications, ang daming nagiging problema pagdating sa mga documents. Lalong-lalo na if ever magpapapalit ako and mangangan o kaya manganganak ako sa Philippines. Kung manganganak ako sa Philippines, ang magiging problema nun is, uh, magko-question sila kung bakit yung middle name ko is, yung middle name ng anak ko is different. Kasi sasabihin nila nun, napapasunod yung middle name ko sa pangalan ko. Like, uh, ako, Diwa ako. So, ang magiging pangalan nun nung, nung Anak ko is, uh, ganyan, Milane Diwa Patel, ganun nun siya, no? So, mas maganda kung manganganak ako sa Philippines para yung mga documentations ng bata hindi magulo. So, ganun yung sistema dito sa India, guys. So, as of the moment, guys, wala akong kasama dito ngayon sa bahay since Mommy and Papa went to Rajpipla. Kanina pa silang umaga umalis, around ten o'clock ng umaga. And then, nagstay lang kami ni Milan maghapon dito sa bahay, doing nothing. Um, nanood lang kami ng movie, nag-time pass. And then, around five o'clock, meron pinuntahan si Milan. Meron siyang inasikasong trabaho. And then, ngayon alas sais, pumunta na, pumunta siya ng farm habang hinihintay ko sina Mommy and Papa dito. Dumating din si Jaideep Bay. Uh, mag-iikot-ikot sila sa mga farm. Tapos, um, aalis siya ng alas otso, magpupunta siya ng hospital. O, di ba? Ang daming ano, ang daming ganap ni Doc Milan. And during the time na wala kaming ginagawa, very hands-on din kasi si Milan dun sa pinapagawa naming resort. So, kung gusto niyo makita yung update, meron din nagpapa-update sa inyo kung kamusta na nga ba yung resort na pinapagawa namin. Actually, guys, malapit na siya matapos, I think. Siguro, July. By June, July, matatapos na daw siya. Yun yung sabi sa amin ng contractor namin, which is si Sir Richie Candelaria and Sir Nestor Millanes. So, tingnan natin kung maaga siyang matatapos ng ganun. Eh. Pero babalitaan ko yun, bibigay ko sa inyo yung mga clips na na-shoot nila.
No kanya yung drainan na.
Kita mo, putang pakat ko.
No.
Pang milakol sa akin. Ngeti raman eh. Ano salwal siya.
Night duty si Doc ngayon. <laughs> May dala-dalang blanket. <laughs> Sal. Good night. Papunta na siya ng hospital, may tumawag na, may pasyente na daw. Five minutes away lang naman yung hospital dito, guys, so hindi naman malayo. Meron kaming dumating na bisita, guys, and the time is mag-aalas diyes na ng gabi. And nagluluto kami ngayon ng samosa and medyo huhuba naman na, mami, samosa, ane?
Cutlets.
Cutlets. Papakita ko sa inyo yung nire-ready namin ni mommy. Niready ko na rin yung mga plate. Uh, nagpunta lang sila dun sa kabilang bahay. So, habang nandun sila sa kabilang bahay and bumibi sila doon, nagre-ready na kami. So, right over here, niready ko na yung mga plato, guys. Ito yung cutlets natin. And ito naman yung mga samosa natin na ginawa last time. So, nagpapainit na tayo dito ng mantika. So, expect mo talaga na madaming taong pupunta. Mami, kaya lumana sa yata.
આઠ જણ છે.
At, at dos sa sena. So, eight to ten people.
ચાર ને ચાર આઠ નવ.
Mm. No, nine. nine to ten people yung pumunta dito sa bahay para bumisita sa akin. So, nagluluto kami ng merienda ngayon para sa kanila. And habang nire-ready ni Mommy to, gagawa na ako ng serbet.
Sa mga panahon na ganito guys, kailangan mo ng napakaraming, ano, napakaraming pambato, napakaraming mga pagkain na sa isi-serve sa bisita. So yung sherbet natin nasa ibaba. So let's go and kuhanin natin itong chico. Pero yung kukuhanin natin itong sherbet, yung gagawin natin. And last time kasi gumawa si Mami, so yung sa likod, ayan, nakalagay. Ang dami namin mga juice or sherbet dito. Ayan o, punong-puno. Diba? So meron din tayong ice cream doon kapag meron mga taong pupunta dito na gusto ng ice cream. So kumpleto talaga. So gawin muna natin itong sherbet. So nagluluto na si Mami dito ng samosa at saka cutlets. So nakaluto na siya. And itong cutlets na yung sinusunod niya. Ayan yung cutlets guys. Ati rite ban sa cutlets? Huche, mag puwa.
પૌવાની છે. પૌવા.
So it's made out of puwa daw. Ayan siya. Pero itong samosa yung pinakamasarap. May cheese yan sa loob.
તું ખાઈ લેજે.
Hmm. And habang nagluluto si Mami, dito nakagawa na ako ng sherbet juice. So, pinapatikim ko lang ang pinapa-approve bago ko ilagay sa refrigerator, ini-ready yung mga baso. So, ganyan siya. Sherbet juice. Made out of pineapple, grapes, tsaka, Mami ho siya, pineapple, grapes, and a strawberry. So, ayan. And, uh, uh, drugs, grapes. Grapes, pineapple, and strawberry. So, madami kami lulutuin kasi madaming tao.
બરફ બાંધી દેજે.
Hmm. Cardone pela samosa. Ah, pachi kardo. Barap-barap siya ju. So, pinapaano muna natin yung mga ano, yelo-yelo. Para hindi maninilamsik. So, ayan guys, okay na yung ating samosa and yung cutlets. So, pinapapunta lang natin si Papa dito para tikman niya nga kung luto ba yung nasa loob. So, nilagay na nga rin natin yung sherbet natin dito. Ayan, nagawa ko na siya. Ayan na, pinapalamig lang natin para sa mga bisita. And nire-ready ko na yung mga glass. Ayan si Mami.